One thing is needed. Day 2 ng Eyes on Jesus series. Sa ating ikalawang araw, malalaman natin kung ano ang mga kinakailangan, kung ano ang dapat, kung ano ang hindi. Ang pagiging busy natin minsan ay nagiging label na natin. Lalo na kung may nag-aaya sa'yo at sinasabi mo, "Busy ako eh, ang dami kong ginagawa." Parang satisfied ka. Sipag-sipag mo. Hindi ka tamad. Pero bago yan, manalangin muna tayo. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa aming ikalawang araw, Panginoon, ng aming series, Eyes on Jesus series, Panginoon, na matututuhan namin, Panginoon, kung ano nga ba ang kinakailangan, kung ano ang needed namin, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat. Nawa gabayan po kami sa aming pakikinig at pagbabasa ng iyong salita. Lord, maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Balik tayo. Bakit nga ba? Bakit tayo nagiging masaya kapag puno yung schedule natin? Ang daming ganap sa school, sa trabaho, sa mga kaibigan, sa bahay, maging sa personal time natin. Madalas natin sinasabi to eh, pagod, pero masaya. Pero ulitin natin ang unang word, pagod. Ang kinalabasan nito or end result nito ay paniguradong hindi maganda. Sa mga ginagawa natin, ang pagiging busy natin ay nagiging distraction na sa kung ano ang nagmamatter, kung ano ang dapat unahin. Minsan pagod tayo sa maraming bagay kasi inuuna natin yung mga bagay na akala natin ay nakakapag-fulfill sa atin. May temporary relief kapag natapos ka sa mga task na kinabibisihan mo. This time, kinakailangan nating i-focus ang ating sarili pabalik sa Panginoon, sa kung ano yung naisin niya, para mapuno natin ang buhay natin na dapat pagtuunan ng pansin at hindi para maging busy sa kung ano-anong bagay. Sa pagtapos ng ating Devo series this week, matututuhan natin ang kahalagahan ng mga epekto ng pagiging busy, kung ano ang epekto nito sa atin bilang mananampalataya at bilang tao. Balikan natin yung kahapong example, si Mary at Martha. Sinasabi sa Luke 10:38-42, si Martha daw ay distracted sa pagsuserve. Sa madaling sabi, busy si Martha. At si Mary naman ay nagpapahinga sa paanan ni Lord Jesus at nakikinig sa kanya.
Parang ganun din tayo, di ba? Nagiging Martha tayo, aligaga sa mga bagay-bagay. Minsan sa sarili pa nga nating church, di ba? Like, busy sa pag-usher, sa pagsaserve. Sobrang busy. At ang ending, hindi tayo nakakapakinig ng salita. Sa kabilang banda, may ibang perspektibo naman na sinasabi si Mary ang distracted kasi hindi siya tumutulong. Pero sa kaharian ng Panginoon, ang ginagawa ni Mary dapat nating ginagawa talaga. Kaya nung nagsumbong si Martha kay Jesus about kay Mary, ang sabi lang niya ay, konti lang ang kinakailangan. Nagiging abala tayo sa kakaisip kung ano nga ba kinakailangan natin. Pero klaro si Jesus, isa lang ang kinakailangan. One thing. Pinapangako ng Bible na habang ninanais natin itong one thing na ito, lahat ng bagay ay aayon sa nararapat. Kumbaga, everything will fall into place. Sa ating pagiging abala sa mga bagay-bagay, sa lahat ng aspeto, kinakailangan ba talaga ito? O nadidistract lang tayo sa akala natin na kinakailangan ng mga ito? Kailangan ko nga ba talaga to? Sa ating pagpapakumbaba, ibaba natin lahat ng isipin, alalahanin, at mga bagay-bagay at marirealize natin ang bagay nito. Seeking His kingdom first. Sabi sa Luke 10:38-42, as Jesus and His disciples were on their way, He came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, "Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me." "Martha, Martha," the Lord answered, "you are worried and upset about many things, but few things are needed, or indeed only one. And Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her." Sa Matthew 6 verse 25 to 34 naman, "That is why I tell you not to worry about everyday life, whether you have enough food and drink, Or enough clothes to wear? Isn't life more than food, and your body more than clothing? Look at the birds. They don't plant or harvest or store food in barns, for your heavenly Father feeds them. And aren't you far more valuable to Him than they are? Can all your worries add a single moment to your life? And why worry about your clothing? Look at the lilies of the field and how they grow. They don't grow or make their clothing. Yet Solomon in all his glory was not dressed as beautifully as they are. And if God cares so wonderfully for wild flowers that they are here today and thrown into the fire tomorrow, He will certainly care for you. Why do you have so little faith? So don't worry about these things, saying, "What will we eat? What will we drink? What will we wear?" These things dominate the thoughts of unbelievers. But your heavenly Father already knows all your needs. Seek the kingdom of God above all else and live righteously, and He will give you everything you need. So don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today's trouble is enough for today. Bukas, abangan muli ang ikatlong araw para sa ating fourth week Devo Series. Sama-sama tayong matuto at malaman what really matters most. Manalangin tayo muli. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito, sa natutuhan namin ngayong araw, Panginoon, kung ano nga ba talaga ang nagmamatter. One thing, which is seek the kingdom of God. Lord, help us to seek your kingdom, O God, na hindi malihis ang aming paningin. Fix our eyes on you, O God. Lord, maraming maraming salamat. And as we close this, Panginoon, turuan mo po kami sa araw-araw na hindi mag-alala. Lord, maraming maraming salamat po. Ikaw po ang maitaas sa araw na ito, Panginoon, sa aming natutuhan sa mga susunod na araw. In Jesus' name we pray. Amen. Dito sa HayoTayo, inaanyayahan ka namin, kapatid, na samahan kami sa itong bagay na ito na marami tayong mga katulad natin na Kristiyano.
Kasama mo kami, kapatid, sa lakarin natin sa araw-araw na pakipagrelasyon sa Panginoong Hesus. Mula social media tulad ng Facebook, TikTok, YouTube. Nilalagay na rin natin yung Devo natin para sa ating mga kapatid na nais makapakinig ng kanyang salita. Meron din tayong app para sa mas tahimik, mas personal, at tunay na ginawa para magsama-sama at magtipon ng anak ng Diyos. Scan ang QR or itap ang link para mag-sign up at makikita mo na ang ating komunidad. Marami na tayo, kapatid. Hindi ka nag-iisa. Kaya, salamat sa iyong oras sa pagbabasa at pakikinig. Sa buong linggo, tatalakayin natin kung paano tayo makakasunod kay Kristo at paano iwasan ang pagiging abala sa buhay. Ito ang ating guide question. Number 1. Busy ka ba? Ano-ano sa tingin mo ang nakakapag-distract sa'yo? May mga gusto ka bang gawin para makabalik sa focus ang Lord? Yun lang, kapatid. God bless.